We're so happy you came. My goodness.
My daughter, doctor, is a graduate of your university.
Thank you po.
Thank you, thank you so much. Good to see you. Because of the peace agenda, economic growth is following it. So that's a good case study na with peace, everyone benefits. Kaya sabi ko nga, peace equals good economics. Kung meron ho tayong kapayapaan, meron ho tayong trabaho, meron pag-unlad ng local economy, at bababa ang kahirapan. Dahil po sa mga repormang ginawa ho ninyo, nag-umpisa na yung pag-unlad ng inyong local economy. At dahil po dyan sa pag-unlad ng inyong local economy, ang labor participation rate, kung yung dami ng mga nagtatrabaho sa inyo, whether informal or formal sector, eh mas malaki pa kumpara ho sa national average. Mas marami na ngayon ang nagtatrabaho ho sa inyong rehiyon. At yan ang importante dahil importante po na ang tao ay may kinikita, importante po ang tao ay may kabuhayan, dahil kung meron siyang kabuhayan, meron siyang kaya niyang tumindig ng sarili niya at kaya niyang mabuhay ng sarili niya. Kaya mga kasama, nandito po ako para ipakita ho sa inyong lahat yung aking suporta sa mga repormang naumpisahan na po ng inyong liderato, lalong-lalo na ho sa kapayapaan. At makakaasa ho kayo, ang inyong lingkod ay laging nasa likod pagdating po sa pagsuporta ng lasting peace o kapayapaan po sa inyong lugar.